Mga kasama, ilang gabi na ba na halos hindi mo namamalayan na routine na pala ang paggising sa kalagitnaan ng gabi para lang umihi? Minsan tatlong beses, minsan higit pa. At sa bawat bangon mo, dala ang flashlight, dahan-dahang hakbang, pilit nag-iingat para hindi magising ang asawa, apo o kasama sa kuwarto. Pero kahit anong ingat, ang hindi mo talaga matatakasan ay ang putol-putol na tulog. At alam nating lahat, kapag kulang ang tulog ng isang senior, hindi lang antok ang epekto. Naapektuhan ang memorya, bumabagal ang katawan, mas madaling hingalin, at minsan pati ang emosyon ay naapektuhan. Ang tawag ng mga doktor dito ay nocturia. At ayon sa mga pag-aaral, ito ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mabilis mapagod at humina ang katawan ng mga nakatatanda. Sa madaling salita, hindi lang ito simpleng abala. Isa itong babala. Kaya nga sa video na ito, ibabahagi natin ang anim na gawain na madalas nating ginagawa bago matulog. Akala natin harmless. Akala natin parte lang ng nakasanayan. Pero sa totoo, sila ang tahimik na dahilan kung bakit tayo puyat gabi-gabi. At alam mo ba ang mas nakakagulat? Halos lahat ng senior sa Pilipinas, kahit papaano, guilty sa isa o dalawa sa mga gawain na ito. Kaya kung nangyayari rin sa'yo ito, tandaan, hindi ka nag-iisa. Maraming kagaya mo. At kasama ka namin dito sa Gintong Lambing para hanapin ang solusyon. Habang pinapanood mo ang video, obserbahan ang sarili mong routine. Alin dito ang ginagawa mo gabi-gabi? At alin dito ang hindi mo napapansin pero inuulit mo nang hindi mo namamalayan? At para mas lalo nating maramdaman na may kasama ka, may simpleng hiling ako. Isulat mo sa comments, naiintindihan ko yan. Bakit? Dahil bawat comment na yan ay simbolo na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Na maraming senior na kagaya mo na handang magbago at maghanap ng paraan para bumalik ang mahimbing na tulog. Handa ka na bang tuklasin ang mga simpleng gawain na dapat mo nang tigilan? Dahil baka isa dito, ginawa mo kagabi lang. Isa, sobra pag-inom ng tubig bago matulog. Maraming seniors ang naniniwalang kapag uminom sila ng maraming tubig bago matulog, mas malilinis ang katawan. Para bang ito ang paghuhugas ng loob bago pumikit? Pero ang hindi alam ng marami, ang simpleng habit na ito ay isa sa mga pangunahing dahilan ng madalas na paggising sa gabi. Isipin mo si Mang Delphine, seventy-two anyos, gabi-gabi, dalawang baso ng malamig na tubig ang iniinom niya bago humiga. Sabi niya, pampababa ng asido at pampalinis ng tiyan.
Pero napansin ng asawa niya na halos tuwing alas dos at alas kwatro ng madaling araw, bumabangon siya para mag-C R. Pag umaga, madalas mabigat ang katawan niya, antukin at kulang sa sigla. Ayon sa mga pag-aaral ng National Institute on Aging at Mayo Clinic, ang sobra at late na pag-inom ng tubig ay nagdudulot ng tinatawag na nocturia, ang madalas na pag-ihi sa gabi. Kapag puno ang pantog habang natutulog, mas mataas ang tiyansa na magising para umihi. At sa bawat paggising, napuputol ang mahalagang deep sleep cycle na kailangan para makapag-recharge ang katawan, memorya at puso ng isang senior. Kung iisipin, hindi masama ang tubig. Sa katunayan, ito ang nagbibigay buhay. Pero ang mali ay ang oras ng pag-inom. Kapag gabi na at dalawang baso agad ang iniinom mo bago humiga, halos tiyak na mapuputol ang tulog mo. At alam nating lahat, kapag senior na, mas mahirap nang bumalik sa malalim na tulog kapag nagising. Kaya anong magandang gawin? Simple lang, uminom ng mas maraming tubig sa umaga at hapon. Simula dalawang oras bago ang planong pagtulog, bawasan ang fluid intake. At bago matulog, sapat na ang isang maliit na lagok para hindi mauhaw sa kalagitnaan ng gabi. At tandaan, kung may iniindang kondisyon ka sa puso o sa kidney, mas mabuting kumonsulta muna sa iyong doktor bago magbago ng routine sa pag-inom ng tubig. Para makasiguradong ligtas at tama ang adjustment para sa katawan mo, balikan natin si Mang Delphin. Nang sinubukan niyang bawasan ang tubig sa gabi at inilipat ang dalawang baso sa hapon, unti-unti niyang napansin na mas bihira na siyang gumising sa gabi. Hindi na tatlong beses, kundi minsan isa na lang. At pagkagising niya sa umaga, mas magaan ang katawan, mas maliwanag ang isip, at mas aktibo siya buong araw. Isang maliit na pagbabago lang. Pero malaki ang naidulot na ginhawa sa kanyang tulog at kalusugan. Kaya mga kasama, obserbahan mo ang routine mo ngayong gabi. Ilang baso ng tubig ang iniinom mo bago mahiga? Baka oras na para baguhin ang timing at ibalik ang mahimbing na tulog na deserve ng katawan mo. Dalawa, tsaa, kape, o chocolate drink sa gabi. Isa sa mga paboritong gawain ng maraming seniors bago matulog ay ang magtimpla ng mainit na inumin. Minsan tsaa, minsan kape, at kung minsan naman ay chocolate drink. Para bang bahagi ng gabi ang may kasamang tasa na mainit, pampakalma, pampasarap ng sandali bago humiga. Pero narito ang hindi alam ng nakararami. Ang mga inuming ito, kahit pa matamis at tila nakaka-relax, ay may taglay na caffeine. At ang caffeine ay isang stimulant. Hindi lamang nito pinapabilis ang tibok ng puso, pinapatalas ang utak, kundi pinapagana rin ang kidney. Resulta?
Mas maraming ihi ang nalilikha, at sa kalagitnaan ng gabi, mas madalas kang gumigising para magbanyo. Kilala natin si Aling Remedios, sixty-nine anyos. Simula ng mabiyuda, nakasanayan na niya ang isang tasa ng tuwing gabi bago matulog. Ang pakiramdam niya, mas kumakalma siya kapag may hawak na mainit na tasa. Pero habang tumatagal, napansin niyang halos tuwing alas tres ng madaling araw ay palagi siyang bumabangon. Madalas pa nga, dalawa o tatlong beses. Akala niya una, normal lang dahil sa edad. Pero kalaunan, naging kapansin-pansin na palagi siyang lutang at matamlay pag umaga. Isang gabi, tinanong siya ng kanyang apo, "Lola, bakit parang palagi kang puyat?" Doon niya naisip baka may kinalaman ang tsaa niya sa gabi. Nang pinayuhan ng doktor na iwasan ang caffeinated drinks bago matulog at pinalitan niya ito ng mainit na salabat, luya, na walang asukal, unti-unting bumalik ang tulog niya. Mas mahaba, mas tuloy-tuloy at mas masigla siya pagkagising. Hindi lang ito kwento ni Aling Remedios. Maraming seniors ang ganito rin ang routine. Ang akala nating comfort, minsan pala ay may kapalit na puyat at panghihina. Kaya mga kasama, kung nakasanayan mo rin ang tsaa, kape, o kahit chocolate drink sa gabi, baka ito ang dahilan ng putol-putol mong tulog. Subukan mong palitan ng caffeine-free herbal tea tulad ng chamomile, salabat o simpleng mainit na tubig. Mas banayad sa katawan, mas nakatutulong mag-relax at hindi nagdudulot ng sobrang ihi sa kalagitnaan ng gabi. At tandaan, kung ikaw ay may high blood pressure o problema sa tibok ng puso, mas lalo mong iwasan ang caffeine sa gabi. Dahil ayon sa mga eksperto, maaring lumala ang sintomas kung palagi itong iniinom bago matulog. Bago tayo magpatuloy, isang lambing na pakiusap. Kung may natututunan ka na dito, baka pwede mong i-share ang video na ito sa mga kaibigan mong senior para sama-sama tayong makaiwas sa puyat at pagkapagod. At huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe dito sa Gintong Lambing. Dahil araw-araw, may bago tayong kaalamang makakatulong para maging mas malakas, mas payapa, at mas masigla ang pagtanda. Ngayon, tanungin ang sarili. Ano ang iniinom mo tuwing gabi bago ka humiga? Sigurado ka bang hindi ito ang tahimik na dahilan ng iyong puyat? Tatlo, hindi pagtaas ng paa bago matulog. Sa dami ng payo tungkol sa kalusugan ng mga seniors, madalas nakakaligtaan ng isang simpleng hakbang ang pagtaas ng mga paa bago matulog. Hindi ito uso, hindi ito sikat, pero ang epekto nito sa tulog ay higit pa sa inaakala ng marami. Kapag maghapon tayong nakaupo o nakatayo, natural lang na naipon ang likido sa ating mga binti at paa.
Sa umpisa, parang simpleng pamamaga lang o konting bigat. Pero kapag humiga na tayo sa gabi, bumabalik ang mga likidong ito pataas sa katawan. At isa sa mga unang naapektuhan? Ang kidney. Kapag biglang dumami ang fluid na kailangang salain, mas maraming ihi ang nalilikha habang tayo ay natutulog. At ang resulta, madalas na paggising para umihi sa kalagitnaan ng gabi. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Cleveland Clinic at National Institutes of Health, karaniwan ito sa mga seniors. Ang tawag dito ay fluid redistribution. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi tuloy-tuloy ang tulog ng matatanda. Kung titingnan, napakasimple ng solusyon. Itaas ang mga paa ng fifteen to twenty minuto tuwing hapon o bago matulog. Pwede habang nanonood ng T V, nagbabasa ng dyaryo o nakahiga sa kama. Ilagay lang sa ibabaw ng dalawang unan o kung kaya, ipatong sa sandalan habang nagpapahinga. Ang maliit na hakbang na ito ay nakakatulong para bumalik sa normal na sirkulasyon ang naipong fluid sa bid sa binti bago pa ito makarating sa kidney sa oras ng pagtulog. Kapag mas konti ang fluid na kailangang salain ng kidney sa gabi, mas kaunti ang ihi at mas tuloy-tuloy ang iyong tulog. Isipin mo, isang simpleng habit lang pero malaking ginhawa ang maidudulot. Hindi kailangan ng mahal na gamot, hindi rin komplikado. Kailangan lang ng konting oras at disiplina. Kung iniisip mo na maliit lang ang epekto nito, subukan mong obserbahan ang sarili mo. Gawin ang leg elevation sa loob ng isang linggo at pansinin kung ilang beses kang bumabangon para umihi sa gabi. Malamang, mapapansin mong mas mahaba at mas mahimbing ang iyong tulog. At kung may kondisyon kagaya ng matinding varicose veins, congestive heart failure, o iba pang problemang medikal, mabuting ikonsulta rin sa doktor ang tamang paraan ng leg elevation. Lalo na kung may nararamdaman kang sobrang pamamaga sa paa o hirap sa paghinga kapag nakahiga. Mas ligtas na may gabay ng eksperto bago gawin ang pagbabago sa routine. Mga kasama, huwag balewalain ang simpleng pagtaas ng paa. Minsan ang malalaking problema sa gabi ay nag-uugat sa mga maliliit na bagay na ini-small natin sa araw. Ang tulog ng isang senior ay kayamanang hindi na maibabalik. Kaya kung may magawa kang simpleng paraan para mapahaba at mapatibay ito, bakit hindi mo susubukan? Apat, pagkain na maalat sa gabi. Isa sa mga pinakamasarap na gawain tuwing gabi ay ang magmerienda habang nanonood ng T V o nakikipagkwentuhan. Isang dakot ng mani, ilang piraso ng chicharon o konting tuyo na may kanin.
Para bang hindi kumpleto ang gabi kung walang maalat na pantulak. Pero mga kasama, alam mo ba na ang maalat na merienda bago matulog ay isa sa mga pinakamatinding kalaban ng tulog ng mga seniors? Dahil ang sobrang asin sa katawan ay direktang nakakaapekto sa balanse ng fluids. Isang magandang halimbawa si Aling Felisa, seventy-one anyos, retiradong tindera ng kakanin sa palengke. Bago siya matulog, nakasanayan na niyang maglagay ng maliit na mangkok ng mani sa tabi ng kama. Habang nanood ng teleserye, dahan-dahan niyang inuubos ito. Ang akala niya simpleng aliw lang, pero gabi-gabi rin siyang nagigising para umihi. Minsan tatlo, minsan apat na beses. Noong una, inisip niya normal lang. Pero napansin ng anak niya na palagi siyang lutang at matamlay pagkagising. Madalas ring masakit ang ulo niya at mabilis siyang hingalin. Nang ipatingin sa doktor, napag-alaman na mataas ang sodium level sa katawan niya. At ang asin mula sa gabi-gabing mani at chicharon ang isa sa dahilan kung bakit palagi siyang nagigising para mag-C R. Ayon sa Hypertension Research Journal at Harvard Health, ang mataas na sodium intake sa gabi ay nag-udyok sa katawan na uminom ng mas maraming tubig. Ang sobra namang fluid ay agad na ipoproseso ng kidney habang natutulog. Resulta, mas madalas ang pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi, mas maraming putol na tulog at mas kaunting oras para sa mahimbing na pahinga. Hindi ibig sabihin na kailangan itigil agad ang lahat ng maalat na pagkain, pero kailangan mag-ingat lalo na bago matulog. Kung gusto mo pa ring magmeryenda sa gabi, piliin ang mas banayad. Prutas tulad ng saging o mansanas, nilagang kamote o unsalted crackers. Hindi lang ito mas ligtas sa kidney at puso, mas magaan din sa tiyan at mas nakatulong sa maayos na tulog. At tandaan, kung ikaw ay may high blood pressure, kidney disease o heart condition, mas delikado ang sobrang alat sa gabi. Mas mabuti na ikonsulta sa doktor kung gaano karaming sodium ang ligtas para sa iyo. Dahil para sa seniors, kahit maliit na dagdag sa asin ay maaring magdulot ng malaking epekto sa kalusugan. Mga kasama, minsan iniisip natin, konti lang naman, hindi siguro makakasama. Pero kapag gabi-gabi mo itong ginagawa sa loob ng maraming taon, nagiging ugat ito ng paulit-ulit na puyat at panghihina. Kaya ngayon pa lang, subukan mong obserbahan ang routine mo. Ano ang kinakain mo bago matulog? At baka ito na ang dahilan ng pagkapuyat mo gabi-gabi.
Lima. Madalas na pag-C R, kahit wala pang ihi. Marami sa ating mga senior ang nakasanayan na ang pagpunta sa banyo bago matulog. Kahit wala pang nararamdamang tawag ng katawan, pumapasok na agad para makasigurado. Ang iniisip, para hindi na ako magising mamaya. Sa unang tingin, praktikal itong gawin. Pero sa totoo lang, ito ay isang ugali na unti-unting sumisira sa natural na gawin ng ating pantog. Isang halimbawa si Mang Ernesto, seventy-four anyos. Dating tricycle driver na ngayon ay mas madalas nasa bahay. Tuwing alas diyes ng gabi, bago humiga, tatlong beses siyang papasok sa banyo. Kahit wala namang masyadong ihi, pinipilit niyang, niyang maglabas para lang makasigurado. Ang resulta, sa mga sumunod na buwan, napansin niyang mas madalas na siyang nagigising sa gabi. Kahit kaunti pa lang ang laman ng pantog, parang palaging may senyales na kailangan niyang umihi. Ayon sa mga eksperto mula sa International Continence Society at Mayo Clinic, ang paulit-ulit na pag-ihi kahit hindi naman kinakailangan ay nagtuturo sa pantog ng maling signal. Natututo ang katawan na kahit kaunting ihi lang, dapat nang ilabas. Ang tawag dito ay overactive bladder. At kapag nangyari ito, mas lalong sumasama ang tulog ng isang senior. Hindi lang ito simpleng abala. Dahil kapag putol-putol ang tulog gabi-gabi, bumababa ang resistensya ng katawan, lumalabo ang memorya, at mas nagiging irritable ang emosyon. Kaya ang dapat dapat gawin ay muling i-train ang pantog. Paano? Una, huwag agad mag-C R kapag wala pang tunay na urge. Kung pakiramdam mo ay routine lang, subukan mong abalahin ang sarili, magbasa, mag-stretching, o uminom ng maligamgam na caffeine-free tea. Pangalawa, bantayan ang interval ng pag-ihi. Ang normal na pagitan para sa adults ay three hanggang four na oras. Kung mas madalas pa rito, baka oras na para ayusin ang gawi. At kung may nararamdaman kang sobrang urge o hirap pigilan ang pag-ihi, mabuti na kumonsulta sa doktor. Dahil maaring sintomas ito ng mas seryosong kondisyon gaya ng urinary tract infection o enlarged prostate sa kalalakihan. Ang maagang pag-check ay makakaiwas sa mas malalang komplikasyon. Balikan natin si Mang Ernesto. Nang pinayuhan siya ng kanyang anak na nurse na huwag pilitin ang pag-ihi bago matulog kung wala namang urge, unti-unti niyang nabawasan ang paggising sa gabi. Mula tatlong beses, naging isa o minsan wala na. Mas mahaba ang tulog niya at pagkagising, mas masigla siya at hindi na palaging matamlay. Mga kasama, ang pantog ay may natural na kapasidad. Kapag pinilit nating baguhin ang ritmo nito, tayo rin ang nagdurusa. Kaya bago ka pumasok sa banyo ngayong gabi, itanong mo muna, kailangan ba talaga ng katawan ko o nakasanayan ko lang?
Anim, hindi pag-ihi bago matulog. Sa dami ng ating nakasanayang gawain bago humiga, minsan ini-small lang natin ang pag-ihi bago matulog. Ang iba, dahil pagod na, ayaw nang bumangon pa. Ang iba naman, iniisip na maliit na bagay lang ito at hindi makakaapekto sa kanilang tulog. Pero ang totoo, ang hindi pag-ihi bago matulog ay isa sa mga dahilan ng paulit-ulit na paggising sa kalagitnaan ng gabi. Kunin natin ang halimbawa ni Aling Corazon, seventy-six anyos. Mahina na ang tuhod at mabagal ng lumakad. Tuwing gabi, kapag pinapaalala ng kanyang anak na mag-C R muna bago humiga, lagi niyang sagot ay, "Mamaya na lang, tulog na ako niyan." Sa umpisa, parang wala namang masama. Pero habang tumatagal, halos gabi-gabi siyang nagigising bandang alas dos o alas tres ng madaling araw. Minsan, hirap na siyang bumangon dahil nananakit ang tuhod at likod. At minsan, dahil nagmamadali sa dilim, muntik na siyang madapa. Ayon sa Sleep Foundation at National Health Service U K, ang pag-iwan ng kahit kaunting laman sa pantog bago matulog ay sapat na para magpadala ng signal sa utak sa kalagitnaan ng gabi. Dahil mas sensitibo na ang pantog ng mga seniors, kahit maliit na volume ng ihi ay nakakapagpagising. Ang resulta, fragmented sleep o putol-putol na pahinga. Ang simpleng solusyon, siguraduhin na walang laman ang pantog bago humiga. Kahit pakiramdam mo ay wala, subukan mo pa ring pumasok sa banyo. May tinatawag ang mga doktor na double voiding. Ihi muna, hintayin ng dalawang minuto, tapos subukang muling umihi. Ito ay nakakatulong para masigurong walang natitirang laman na pwedeng magpagising sa iyo mamayang madaling araw. At tandaan, kung madalas kang magising dahil pakiramdam mo ay laging may laman ang pantog, kahit kaunti lang, mabuti na rin kumonsulta sa doktor. Dahil maaari itong sintomas ng overactive bladder o iba pang kondisyon na nangangailangan ng tamang gamutan. Balikan natin si Aling Corazon. Simula nang sundin niya ang payo ng doktor na huwag ipagpaliban ang pag-ihi bago matulog at gawin ang double voiding technique, napansin niyang mas bihira na siyang magising sa gabi. Mas mahaba ang tulog niya, mas alerto sa umaga, at mas nakakaiwas sa panganib ng pagkadulas tuwing madaling araw. Mga kasama, minsan iniisip natin maliit na bagay lang. Pero kapag gabi na at ang katawan ay naghahanap ng pahinga, ang maliit ay nagiging malaki. Kaya bago ka humiga ngayong gabi, itanong mo sa sarili, sigurado ba akong walang laman ang pantog ko?
Ang simpleng hakbang na ito ay maaring magdala ng malaking ginhawa at dagdag na sigla sa iyong bukas. Bonus, pag-inom ng alak bago matulog. Marami sa ating mga senior ang naniniwala na ang alak bago matulog ay nakakatulong para mas mabilis makatulog. Isang maliit na tagay ng serbesa, isang baso ng red wine o minsan ay konting gin, akala nila pampakalma, pampawalang lungkot at pampahimbing ng gabi. Pero ang totoo, ang alak ay may tinatagong epekto na tahimik na sumisira sa tulog at nagpapalakas ng urge na umihi sa kalagitnaan ng gabi. Isang halimbawa si Mang Renato, seventy anyos. Bago siya matulog, nakasanayan na niyang uminom ng isang baso ng alak. Sabi niya, mas mabilis siyang nakakatulog at mas relaxed ang pakiramdam. Totoo nga, mabilis siyang makaidlip, pero halos gabi-gabi rin siyang nagigising bandang alas dos o alas tres. Hindi lang dahil sa ihi, kundi dahil rin sa bigat ng dibdib at minsan pananakit ng ulo. Ayon sa mga eksperto mula sa National Sleep Foundation at Harvard Medical School, ang alak ay may dalawang epekto sa tulog. Una, nakaka-induce ito ng mabilis na antok, pero hindi nito hinahayaan ang katawan na makapasok sa deep sleep stage. Kaya kahit nakatulog ka agad, ang pahinga ay mababaw at madaling maputol. Pangalawa, ang alak ay may diuretic effect. Ibig sabihin, pinapagana nito ang kidney na gumawa ng mas maraming ihi. Sa madaling salita, kahit maliit lang ang ininom, mas madalas kang maiihi sa kalagitnaan ng gabi. At kung senior ka na, mas sensitibo ang pantog kaya mas madalas ang paggising. Balikan natin si Mang Renato. Nang maramdaman niyang palagi siyang pagod tuwing umaga, inakala niya una ay dahil sa edad. Pero nang payuhan siya ng doktor na subukang itigil ang gabi-gabing alak, nagulat siya sa pagbabago. Unti-unting humaba ang tulog niya, mas bihira na siyang nagigising sa gabi at mas alerto siya pagkagising. Napansin rin ng kanyang pamilya na mas maliwanag at mas magaan ang pakikisalamuha niya sa araw-araw. Kung iniisip mo na kaunti lang naman at hindi makakasama, tandaan, sa katawan ng seniors, kaliit na dose ng alak ay mas malakas ang epekto kaysa nung mas bata pa. Ang atay ay mas mabagal na magproseso ng alcohol, ang bladder ay mas sensitibo, at ang katawan ay mas nangangailangan ng tuloy-tuloy na pahinga. Kaya mga kasama, kung nakasanayan mong uminom bago matulog para makaidlip, baka ito na ang tahimik na dahilan ng iyong pagkapuyat.
Subukan mong palitan ang baso ng alak ng isang baso ng maligamgam na tubig o caffeine-free herbal tea. Hindi lang ito mas banayad, mas makakatulong pa sa tunay na pagpapakalma ng katawan. At kung may iniindang kondisyon kagaya ng high blood pressure, diabetes o sakit sa atay, mas delikado ang regular na pag-inom ng alak kahit kaunti bago matulog. Ang payo ng mga doktor, mas mabuting umiwas dahil ang epekto nito sa tulog at kalusugan ay hindi biro. Mga kasama, ang tulog ay pundasyon ng ating lakas. Huwag nating ipagpalit ang maayos na tulog sa ilang minutong aliw mula sa isang baso ng alak. Tandaan, hindi lahat ng nakasanayan ay nakabubuti. At kung handa kang baguhin kahit isang maliit na gawi ngayong gabi, maaring ito na ang simula ng mas mahimbing at mas malusog na mga bukas. Mga kasama, ngayong natapos natin ang pagtalakay, baka napansin mo na hindi lang pala simpleng abala ang madalas na paggising sa gabi para umihi. Isa itong senyales na may mga gawi tayong nakasanayan na kailangang baguhin. Naalala mo pa ba? Una, ang sobra pag-inom ng tubig bago matulog. Dalawa, ang tsaa, kape o chocolate drink sa gabi. Tatlo, ang hindi pagtaas ng paa pagkatapos ng maghapong pag-upo o pagtayo. Apat, ang pagkain ng maalat na merienda bago humiga. Lima, ang madalas na pag-C R kahit wala pang laman ng pantog. Anim, ang hindi pag-ihi bago matulog. At huwag kalimutan ang bonus, ang pag-inom ng alak na akala mo pampatulog, pero tahimik palang kalaban ng mahimbing na pahinga. Ang lahat ng ito ay tila maliliit na gawain, pero kapag naipon gabi-gabi, nagiging ugat ng puyat, pagkapagod, at panghihina. At kung ikaw ay senior na, alam mong mahalaga ang bawat oras ng tulog para sa memorya, para sa puso, at para sa lakas ng katawan. Pero tandaan, hindi mo kasalanan kung nagawa mo ang mga ito noon. Dahil normal lang na isipin na harmless lang sila. Ang mahalaga ay ngayon, may bago ka ng kaalaman. At pwede ka nang magsimulang magbago ng routine, kahit paunti-unti. Kaya mga kasama, bago ka matulog ngayong gabi, piliin mong subukan kahit isa lang sa mga natutunan natin. Dahil ang maliit na hakbang ay maaaring magdala ng malaking ginhawa. At kung nakatulong sa iyong video na ito, isang lambing na pakiusap, mag-subscribe ka na sa Gintong Lambing, i-share ito sa kaibigan mong senior na palaging puyat, at iwan ng komento bilang tanda na hindi ka nag-iisa. Dahil dito sa ating komunidad, sabay-sabay tayong nagiging mas malakas, mas payapa at mas may karunungan.